Isang masayang araw po. Ito yung ating mga biik na iwinalay ang inahin. Yun pong mga inahin ang lumakad. Papunta lang po dito sa ating consolidated pen para si Mario na po ang bababa sa kanila sa susunod na paglalandi. So, ang isa lang pong ipo-point out ko, huwag niyo hayaang magkaganyan ang inyong kulungan. Masikip na po ito para sa ating 15 na biik po dito sa areang ito. At yung pong kabila na meron tayong 18, 9 po yung kay Kay at 9 rin yun dun sa kasama niya, ay ganyan din po. Dahil nag-uulan, nagputik na po siya ng husto. Kaya mag-emergency build muna kami gamit ang ating mga natitirang gamit dito sa farm. So ayan po, nagputik na rin ang kulungan. Ito po ang mga anak ni Kay at nung kanyang kasama na isa pong Pampanga native cross QB. Kaya temporarily, ito pong areang ito at yung kabila, sasabugan muna natin ng apog para po mamatay ang mikrobyo at makontrol din ang amoy. Wala pa naman pong naaamoy pero maganda na pong magsabog bago bumaho. Kasi po pag bumabaho na, malaki na ang epekto nun sa ating mga alaga. So pag po nagputik-putik na ganyan, ang aming gawain, basta po nagputik at tumigil naman ang ulan, hindi naman po kailangan maghapon na walang ulan. Mga ilang oras pong walang ulan, hindi naman po naagos, sasabugan na po namin ng apog yan. Kahit na po may mga biik tayo, wala naman pong masamang epekto ang apog sa ating mga alaga. Kaya nga po gusto kong gamitin ang ginagamit ang apog dahil po effective siya against sa viral and bacterial microbes, pero safe naman po sa ating mga alaga. Kaya ayan po ang apog. Kukuha lang po ng asin. Tapos hahaluan po ang isang planggana po ng apog, lalagyan ng dalawang dakot ng asin at paghahaluin, siya na pong isasabog. Pagkatapos po, dito sa rabbitry, ayan, may mga gumalaw na pong kulungan. Yan pong mga kulungan na yan, itatabi natin lahat.
Igigilid po dito sa may bakod para magkakaroon tayo ng added protection. Yung iba naman po ay siyang gagamitin namin pambakod sa side na ito. Yung pong may kaunti pa po tayong mesh wire, ilalagay natin dyan sa side ng bakod na yan. Dyan po isasagad natin ang mga baboy kasi po may buffer area dyan. May madamo po yung lugar na yan, walang nalapit dyan. Ito po kasing kabilang side, ito yung karsada ng papasok sa farm. Kaya po hindi namin hinahayaang magdumi dyan. Kaya ang gagawin natin, ilalapit po dun sa bakod itong mga kulungan ng rabbit at pagpapatong-patungin para po magkaroon ng buffer. So ganyan, ito pong mga growing cages natin ng rabbit ang siyang ididikit dun sa bakod. Tapos po, itong mga patungan naman natin ng cages ng rabbit, ano po ang mga ito? Demedia na tubo. Yan po ang gagamitin natin munang pambakod. Ililinya po namin sa lugar na ito. Tapos po, yung mismong rabbit cage, ito pong ating mga breeding cage. Kakalasin lang po namin itong ating grass feeder. Ito po yung grass feeder, yung mesh wire na ito. Kakalasin lang po namin yan at itatagilid po namin sa gilid ng mga patungan. Kasi po 20 feet ang haba ng mga patungan na ito at 20 feet din po ang haba ng ating mga breeder cages. Kaya yan lang po ay magiging supisyente na para bakuran itong lugar na ito. At po si Kay, nakatawid na nga po sila dito. Ito po yung isang ating QB, Crossberg, na galing Candelaria. At ayun pa po yung isa nating QB Crossberg. At dun po sa may tabi pa ay yung isa pang inawat natin na Pampanga Native Cross QB naman. Yan. Himas-himas uli kay. Shh! Huwag mong inaaway yung mga kasamahan mo. Eh?
So, yan po. Medyo out of place pa po itong apat na itinawid natin dito. Kaya po dito namin sila sa may likod pinakakain. Inaaway po sila pag nakikisalo dito sa ating main feeding area. Kaya dito po muna sila sa may likod kakain. Eventually naman po ay tatanggapin na rin sila as part ng herd dito sa ating consolidated pen. At yun nga po, si Mr. Mario na ang susunod na bababa sa kanila para po mas tumaas ang lahi natin. So yan po ang balita dito sa may unahan ng farm. Iko-convert na po natin itong area ng rabbitry para maging pastulan ng ating mga alaga. So pasyal naman po tayo sa likod. Nakaabang nitong ating mga kambing. Excited ng makalabas. Ilang araw pong maulan, doon lang sila sa building, hinahatiran ng sinakating damo at dinagdagan po namin yung bigay ng sapal ng soya. So yan po. Ito pong matatandang bulugan, yung mga 1 year old and up, hindi ko na po nakapon. Pero yung mga bata po ay kapon na. Kaya katulad po nung puting yon, wala na pong bayag yung mga yan. So hindi na po tayo delikado sa inbreeding sa ating mga kambing. Ganon din po sa mga tupa. Dahil yung mga tupa po ay kapon lahat ang mga lalaki. So ayan po ang ating consolidated pen. Ay, maalala ko lang. Dito po muna tayo sa gilid. Balik-balik lang. Ito po si Kalinga, umanak na uli. Nabawasan po ang kanyang babies. 8 lang po ang kanyang delivery ngayon. Dati po ay 10, pero very healthy po lahat. May isang maliit pero malakas po. So yan po si Kalinga, 8 ang kanyang bagong biik. Mga anak pa rin po ni Mario yan at si Mario ang ating bulugan sa ating consolidated pen. Itong mga palakihin po ay nakakain na. Ito po ang ating next in line na kukunan. Yung kabila nating pen, may mga 20 something heads na lang po doon.
At ito po ay 50 plus naman. So kung 12 a week lang ang dadalhin natin kay Kafarmer, abutin na po ng September itong mga baboy natin dito sa first growing, weaning growing pen. Dahil makakadalawang deliver pa po tayo dun sa mga nasa kabila. At Agosto na po next week. Kaya mid-August na po bago tayo makabawas dito sa ating first weaning growing. Uubusin po muna natin ang laman nitong ating matatanda na. 5 months old na po ang mga ito. Mga March born po ang ating mga baboy dito. So April, May, June, July. 4 months going 5 months na po ang mga baboy natin dito. Yung mga delivery po natin ay kadalasan 25 kilos up. Kung minsan po, may pakiusap si Kafarmer na magdala ng 20 kilos. Kung minsan naman po kasi may slow growing, nakukuha pa rin natin dito sa mga kasamahan nila. Pag wala na po, doon sa next in line kami pipili. So ito naman yung ating pinaka bunso na 56 heads. 27, 21 at 8 ang pagkakalagay po natin sa mga ito. 27 galing sa second breeding pen, 21 po ang galing sa Sampaloc at 8 ang galing sa ating consolidated pen. Kakaunti po ang naging biik natin sa consolidated kasi po kung matatandaan ninyo, nung kasagsagan ng init, April, May at March, marami pong biik ang namatay sa ating consolidated pen. So ito po, patuloy pa rin ang aming improvement. Medyo nagpuputik pa rin po yung loob. Kaya yan po, yung pakainan, pagkabigay, ay nangingitim kaagad. So tuloy po naming tatambakan ito. Actually po, o-order naman ako nung pinagsalandrahan. Kasi po dito sa Pampanga, merong mga Sa quarry po, sinasalandra muna or ini-screen yung buhangin para kung may mga pagpapadeliver po na pure, na yung wala na pong bato nakasama. So yung pong maliliit na bato, pagdating sa Bitsayan, hinihiwalay nila yon, yun po ang o-orderin ko. Kasi masyado pong nagputik ang lugar nila dito sa may kainan at pag yung purong buhangin lang po ang linalagay namin, hindi po namin na o-overcome yung mga putik. Kaya po yung pebbles ang orderin ko naman. Tatlo po kasi ang bato dito, yung pong pinaka-pebbles, tapos po yung parang graba nila, at ang malalaki po yung tinatawag na apple. Yung apple po, halos yung laki po ng mansanas or gakamao, yung mga batong yon. Masyadong malaki naman po yung apple para panambak natin dito sa farm dahil pwede pong maipit ang ating mga biik sa pag-itan ng yung mga paa po nila sa pag-itan ng mga bato. Yung graba po, medyo mahal yon dahil ginagamit sa construction. So ang mura pong panambak dito sa Pampanga ay yung apple at yung pebble. Dati ko pong ginagamit yon, kaya lang nung magdala po ng buhangin nung nakaraan, walang available na pebble dahil po maulan. Hindi sila masyadong nag-i-screen noon. So yan po ang ating update dito sa 4A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay. Please share, like, and subscribe.